Dating miyembro ng Iglesia ni Cristo ni Manalo.
Uy!
Ayan, no?
Si Kathryn.
Si Kathryn Bernardo, ngayon nagse-celebrate na ng Pasko, kapatid na Gabriel, o, di ba?
Bernardo, oo.
Meron ng Christmas tree sa likod po ng kanyang Brother Gabriel.
Wow. Buong pamilya nila 'no, Kaburnok 'no?
O eto, kasi mga kapatid, eh meron pa silang isang aklat na binasa, kapatid na Gabriel, para sabihin na yung Christmas tree daw ay galing sa mga pagano. O eto, panoorin natin.
Christmas tree na ngayon ay lubhang pangkaraniwan ay pangkaraniwan din sa paganong Roma at paganong Ehipto.
Kaya usong-uso yung Christmas tree pagka dumarating yung tinatawag na Pasko o Christmas, kapatid na Bobby. Ang totoo, batay sa mga nagsuri, mga kaibigan at mga sumusubaybay. Ano pa ang sinasabi nila tungkol sa Christmas tree, kapatid na Bobby?
Dito po, basahin natin sa Collier's Encyclopedia, Volume 6, page 404. Ganito po ang ating mababasa. Itinuturing ng ilang otoridad ang Christmas tree na isang namalaging umiiral na labi ng pagsamba sa puno ng mga pagano at tinatalunton ito sa matandang Roma at Ehipto. Ayon po dito, ang Christmas tree ay isang namalaging umiiral na labi ng pagsamba sa puno ng mga pagano. Yung tinatawag nilang tree worship of pagans, kapatid na Michael. At ito'y tinatalunton sa matandang Roma at Ehipto. Sa makatuwid, mga mahal na taga-subaybay, hindi lamang ang petsa ng tinatawag ngayong Pasko ang mula sa pagano, kundi maging ang mga gawain at bagay na may kaugnayan dito ay mula rin sa mga pagano.
Ayan, so napanood po natin, kapatid na Gabriel, ang mga taga-Iglesia ni Cristo ni Manalo. At kung mapapansin natin sa kanilang video, kapatid na Gabriel, ay binasa nila itong aklat, ano? Na ito yung Collier Encyclopedia, nakita niyo sa screen, mga kapatid, ay may binabanggit daw na, ayan, no?
Mm.
Na yung Christmas tree daw ay nanggaling sa ancient Rome and Egypt na paganong pagsasamba daw doon sa puno. Ayan, so yan ang kanilang pahayag, kapatid na Gabriel. E kahapon, binuko natin na kanyang pinasa ay yung isang aklat na talagang naninira sa Katoliko. Pero ito naman, Brother Gabriel, ay isang standard reference, Collier Encyclopedia. Eh nandun pala sa Collier Encyclopedia. Eh. O reaction mo, Brother Gabriel, dito sa kanilang ginawang ito.
Well, ang aking reaction na naman diyan is, may fishy kaagad 'yan automatic 'no, fishy kaagad yung paggamit nila ng ano na 'yan kasi ang possible niyan is dalawa lang naman, eh. It's either may pinutol sila na diyan sa may parte nung article na 'yan or binigyan nila ng self-interpretation, 'no. Binasa man ng buo pero binigyan ng self-interpretation.
Ayun, so yun ang iyong suspetsa, kapatid na Gabriel. Para lang kasi manira sila sa Iglesia Katolika, eh, alam na natin, ano, eh, they tend to fabricate lies, ika nga, Brother Gabriel, at kukuha sila ika ng isang referensya, ang ending, it's either putol-putol, out of context, kapatid na Gabriel, o di naman kaya, eh, iniiba ang sentido ng sinasabi, di ba, Brother Gabriel?
Mm.
Ganon sila.
Hmm.
O ngayon, kapatid na Gabriel, eh, ang ating tatalakayin ngayon, eh, ano po ba ang katotohanan tungkol po sa kanilang binasang referensya? Na ang sabi dito, some authorities consider the Christmas tree a survival of pagan tree worship and trace it to ancient Rome and Egypt. Yan ang kanilang kinote. At kung mapapansin, meron namang, siyempre, alam niyo na, may dot, dot, dot. Ayan, no? Nakita nyo sa screen, kapatid na Gabriel. Diba?
Yun na nga, eh.
So, yan ang matindi dyan. O, yan ang referensyang ginamit. O, ngayon, titignan natin, ha, kapatid na Gabriel, kung ano ba ang totoo tungkol dito, kapatid na Gabriel. O, titignan natin, ha. O, ang gagawin natin ay babasahin natin yung aklat. Yung, ayan, no, nakikita nyo sa screen, yung Collier Encyclopedia, kapatid na Gabriel. Babasahin natin yung 1965 edition. Ito, ha, i-flash na natin sa screen yung nasa page 404, kapatid na Gabriel, volume 6 ito, no? So, ito, ipapakita na natin.
Mm.
Ayan, so yan yung page. Ayan, nakikita nyo sa screen, mga kapatid. Ayan, so yung kanilang kinuha, kapatid na Gabriel, ay ito yon. Ayan, nakikita ninyo, yung naka-underline.
'Yan.
Oh, some authorities consider the Christmas tree a survival of pagan tree worship and trace it to ancient Rome and Egypt. Pero hindi nila binasa yung sa taas, kapatid na Gabriel. Yan ano bang sabi sa taas? Pakibasa nga, kapatid na Gabriel.
Opo. The custom of trimming and lighting a Christmas tree probably had its origin in the medieval German mystery plays, when a tree, the Paradise Bone, ayan, Paradise Bone or yung Tree of Paradise was used to symbolize the Garden of Eden. Hmm.
Ayan, klarong-klaro, kapatid na Gabriel. Yun din yung natutunan natin kahapon, yung katotohanan tungkol sa Christmas tree. Nagsimula po yan sa isang German play, kapatid na Gabriel. O di ba?
Mm.
Ayan na naman tayo. Hindi na naman nila binasa yan, kapatid na Gabriel. O ngayon, Brother Gabriel, dito po sa ating binasa kanina, nalaman natin na pinutol nila, kapatid na Gabriel, yung referensya, kapatid na Gabriel. Di nila binasa yung sa taas. Ayun. O ika nga ng isang referensya, kapatid na Gabriel, pakibasa mula ito sa Britannica.com.
Hmm.
Pakibasa yan, kapatid na Gabriel.
Opo, the modern Christmas tree, though originated in Western Germany, the main prop of a popular medieval play about Adam and Eve was a paradise tree. Ayan pala. A fir tree hung with apples that represented the Garden of Eden. The Germans set up a paradise tree in their homes on December 24, the religious feast day of Adam and Eve. Ayan pala kabulnok, napakaliwanag yan.
O, yan pala ang history na hindi binasa ni Michael Sandoval at ni Bobby Fernandez, kapatid na Gabriel.
Bobby Fernandez.
O, di ba?
Mm.
At mapapatunayan natin yan. Ano, marami pong accounts. Pwede niyong hanapin yan sa social media, sa internet. Ano? Ay, marami. O, halimbawa, itong si Prince Albert at si Queen Victoria noong 1848 ay naglagay ng Christmas tree, kapatid na Gabriel. Pero, kagaya ng sinabi ko kahapon, ano, sa kahapon na episode, mga kababayan, yung Christmas tree ay talagang nangyari nagmula sa Germany, sa ilalim po ng isang Protestant reformer. Basahin nga natin itong nakalap natin sa wikipedia.org. Pakibasa, kapatid na Gabriel.
Opo, sabi dito, modern Christmas trees originated during the Renaissance in early modern Germany. O yan, modern Germany na. Its 16th century origins are sometimes associated with Protestant Christian reformer Martin Luther, who is said to have first added light candles to an evergreen tree. Ayan.
Ayan, ibig sabihin, itong pagkaroon ng Christmas tree, hindi ba lang galing sa Iglesia Katolika? Galing po yan sa mga Protestante, kapatid na Gabriel.
Hmm.
Kahit sabihan man nila tayo na ang paggamit ng Christmas tree ay pagano, hindi naman tayo matatamaan. Kasi yung unang gumamit, Protestante. Eh, yung mga Protestante pala yung siniraan masyado ng mga ministro ni Manalo, kapatid na Gabriel. Yan ang lalabas. Diba?
Opo, nakagaya din nilang Protestante. Hmm.
Oo, na hindi nila inaamin na sila'y Protestante din. Yan ang masaklap.
<laughs> Yun ang masaklap, 'di ba?
Okay. Oo, yan. Ngayon, ito, magpapatunay, kapatid na Gabriel, sa mga account po sa kasaysayan, si Martin Luther talaga, yung isa sa mga nagsimula ng Christmas tree, kapatid na Gabriel.
Hmm.
Ayan, nakikita nyo sa screen, yung kanyang ginawa. Ito po base sa isang aklat protestante, mga kapatid. Ayan, nakikita nyo po, mga kababayan. Yan po yung ginawa niyang Christmas tree. Kasama po niya yan, yung mga family members niya sa kaniyang bahay. Meron silang Christmas tree, kapatid na Gabriel, di ba?
Opo, 'di ba?
So, ibig sabihin, yung modern Christmas tree, yung kasalukuyang Christmas tree na meron tayong mga Katoliko, galing po yun sa Protestant German play, kapatid na Gabriel. Doon pala nagsimula yun ayon sa kasaysayan.
Hmm.
O, ibig sabihin, itong sinasabi ng mga ministro na, panoorin natin ulit yung kanilang sabi.
Christmas tree na ngayon ay lubhang pangkaraniwan ay pangkaraniwan din sa paganong Roma at paganong Ehipto.
Kaya usong-uso yung Christmas tree pagka dumarating yung tinatawag na Pasko o Christmas, kapatid na Bobby. Ang totoo, batay sa mga nagsuri, mga kaibigan at mga sumusubaybay. Ano pa ang sinasabi nila tungkol sa Christmas tree, kapatid na Bobby?
Dito po, basahin natin sa Collier's Encyclopedia, Volume 6, page 404. Ganito po ang ating mababasa. Itinuturing ng ilang otoridad ang Christmas tree na isang namalaging umiiral na labi ng pagsamba sa puno ng mga pagano at tinatalunton ito sa matandang Roma at Ehipto. Ayon po dito, ang Christmas tree ay isang namalaging umiiral na labi ng pagsamba sa puno ng mga pagano. Yung tinatawag nilang tree worship of pagans, kapatid na Michael.
Ayan. So yan po yung kanilang propaganda, kapatid na Gabriel. At napatunayan natin na yung kanilang mga sinasabing yan ay isang uri ng propaganda.
Mm.
Kasi, siyempre, INC kasi incomplete, mga kababayan, hindi nila binasa. Ulitin ko po, hindi nila binasa ito, kapatid na Gabriel, na nakikita nyo sa screen, ano?
Yun.
O yan lang yung binasa, pero yung sa taas, yung masaklap kasi sa taas, hindi nila yan binasa.
Mm.
Ayun. O, di ba isang uri ng pagsisinungaling yan, kapatid na Gabriel?
Yun, mm.
Nako naman.
Yun nga, eh. Yun nga Kaburnok, eh. Para bang ano, kung magsalita ba sila Kaburnok, parang napaka-definite, di ba? Eh kung tutuusin Kaburnok, yung sinite nilang phrase or sentence, nakalagay lang naman doon, some authorities. Di ba Kaburnok? Pwede po ba maano ulit yung sa screen? Makikisuyo lang po. Di ba yung sinite nila Kaburnok, some authorities lang eh. Pero yung binasa natin Kaburnok, walang nakalagay na some. So ibig sabihin, lahat ng may otoridad, kino-consider nila na yun talaga yung nangyari sa history. Kaburnok. Yung the custom of trimming, di ba? Yung unang sentence na binasa natin, yan talaga yung nangyari sa history. Pero dito sa binasa nila, na some authorities consider, eh, malamang sa malamang Kaburnok, merong pagtatalo dyan. Di ba? Hindi, kaya mali yung ginagawa din ng dalawang ministro ni Ginoong Manalo na napaka-definite nila magsalita as if na lahat ng authorities or yun talaga yung nangyari sa history, eh, some nga yung nakalagay eh. Di meron pa diyang, alam niyo yung Kaburnok, hindi siya definite or baka may pagtatalo pa yung mga authorities dyan. So, dyan tayo mag-ingat po, mga kapatid kong Katoliko. Kahit po ba Tagalogin nila yan eh. Di ba? Ano naman ngayon kung Tagalogin nila yung referensya, eh ganun pa rin naman po yung mensahe. Not unless kapag naniwala kayo doon po sa mga ministro ni Manalo na talagang matinding mangkalikot eh, no? Mangkalikot ng referensya at mangloko ng tao para lang maiangat yung kanilang stand. Kaya naku po, ay, for me, ano na yan, down na kagad yan, down na.
Oo, ayan. So huling-huli na naman, kapatid na Gabriel, ang kanilang pagsisinungaling.
Mm.
Eh, Brother Gabriel, ayon ba sa Biblia, ano?
Yes.
Eh, yung pagsisinungaling bang iyan ng mga taga-Iglesia ni Cristo ni Manalo, nagugustuhan ba yan ng ating Panginoong Diyos? Basahin natin ang Kawikaan, Kapitulo 6, ang talata ay 16, kapatid na Gabriel. Basahin natin.
Ito po ang nakasulat. May 6 na bagay na ipinagtatanim ng Panginoon. Oo, 7 na mga kasuklam-suklam sa Kanya.
Tuloy sa 17.
Mga palalong mata, sinungaling na dila, at mga kamay na nagbububo ng walang salang dugo.
Ayan, klarong-klaro. Eh, ayaw pala ng Diyos yun, kinasusuklaman pala ng Diyos, kapatid na Gabriel, yung mga sinungaling na dila, gumagawa ng propaganda, kapatid na Gabriel, kagaya ng mga taga-Iglesia ni Cristo ni Manalo.
Hmm.
Eh ngayon, kapatid na Gabriel, eh mula po, kapatid na Gabriel, sa mga kasinungalingan ito, eh siyempre, gumagawa yan ng hate sa isang tao, kapatid na Gabriel, kasi gagawa ka ng kasinungalingan, eh papagalitin mo yung ibang tao, kagaya ng mga Katoliko na masaya namang nagdiriwang ng Pasko, gumagamit ng Christmas tree, eh ikaw, eh, gagawa ka ng kasinungalingan para siraan lang ang kanyang mga aktibidad.
Hmm.
Eh, ayon ba sa Biblia?
Hmm.
Eh ano ba ito, mga kababayan? Basahin natin ang unang Juan, Kapitulo 4, ang talata ay 20, kapatid na Gabriel, pakibasa.
Kung sinasabi ng sinuman, ako'y umiibig sa Diyos, at napopoot sa kanyang kapatid, ay sinungaling, sapagkat ang hindi umiibig sa kanyang kapatid na kanyang nakita, ay paanong makaiibig siya sa Diyos na hindi niya nakita?
Ayan, klarong-klaro. Eh, ibig sabihin, mula dito sa ating binasa, lumalabas double dead pa lang mga taga-Iglesia ni Cristo ni Manalo. Eh, alam mo ba, Brother Gabriel, kung bakit?
Naku po. Bakit po?
Eh, unang-una, gumagawa sila ng kasinungalingan. O, di ba? Strike one na yon. O, pagkatapos, yung kasinungalingan na yon, kapatid na Gabriel, magiging mitsa yon, kapatid na Gabriel, ng kapagkapuot sa kaniyang mga kapatid.
Hmm.
Na hindi naman kapatid sa iglesia, kundi sa ibang mga tao, kapatid na Gabriel. So, lumalabas, eh, kahit na sasabihin niya na mahal niya ang Diyos, pero siya ay nagke-create ng puot sa pamamagitan ng kasinungalingan, eh, lumalabas siya daw ay isa ring sinungaling, kapatid na Gabriel.
Opo.
Eh, strike two na yon. Diba ganun yun?
Yun lang. Yun lang.
O, di ba? So, delikado po yan. Kaya nga, dahil dyan, kapatid na Gabriel, eh, may mga kilala tayo na dating miyembro ng Iglesia ni Cristo ni Manalo, kapatid na Gabriel. Kagaya nito, ano, ipapakita ko lang sa screen. Ito, dating miyembro ng Iglesia ni Cristo ni Manalo.
Uy!
Ayan, no, si Kathryn Bernardo, ngayon nagse-celebrate na ng Pasko, kapatid na Gabriel.
Si Kathryn. Bernardo, oo.
O, di ba? Meron ng Christmas tree sa likod po ng kanyang ano, Brother Gabriel.
Wow. Buong pamilya nila 'no, Kaburnok 'no?
Oo, at hindi lang yan, kapatid na Gabriel. O, ito ha. Eh, meron akong kilala din, kapatid na Gabriel, at alam ko kilala mo din to. Miyembro po siya ng Iglesia ni Cristo ni Manalo. Pero alam mo ba, kapatid na Gabriel, eh, nagsasabit pala siya, kapatid na Gabriel, doon sa Christmas tree. Ayan, oh, nakikita nyo sa screen. <laughs> Diba?
Patay.
Si AC Bonifacio, miyembro pala ng Iglesia ni Cristo yan. Eh, paano ngayon to? Eh, ay naku, delikado pala, Brother Gabriel. O, di ba?
Naku, baka titiwalag na 'yan.
O, paano ngayon yan? O, di ba? O, reaction mo, Brother Gabriel, sa ating tinalakay ngayon.
Opo, Kaburnok, ayan. So, siyempre, eh, busted na naman 'yan, Kaburnok, yung mga ministro ni Manalo po na 'yan. Kaya tayo, eh, kahit pa gumawa pa ng excuse muna, no, or magpaalam muna yung mga ministro na 'yan na huwag daw masaktan tayo mga Katoliko, eh, hindi tayo masasaktan at never tayong masasaktan, Kaburnok. Kasi tulad niyan sa ating dalawa, ano, sa ating dalawa, expected natin magsisinungaling yung dalawang yun, eh. <laughs> Di ba? Kaya hindi tayo ma-offend. Pero itong programa na to, Kaburnok, hindi naman para sa ating dalawa lang eh. Para to sa mga kapatid nating Katoliko na nanonood ng ating pagsusuri ngayon. Na kayo, mga kapatid ko Katoliko, huwag din po kayong ma-offend. Kasi expected natin na kapag mga ministro ni Manalo, actually hindi lang po sila, Kaburnok, ano, idamay na natin yung mga lumang video pa ni Ginoong Soriano nung siya'y nabubuhay pa. Eh, kapag bumasa po ng mga referensya yan, lalong-lalo na kapag referensya natin, yan po ay automatic gagamit ng pangkakalikot ng mga referensya natin, pagbibigay ng self-interpretation, or pagkukulang ng pagbabasa, no? Para nga maitanyag nila yung gusto nilang ipakita, mga kapatid. But ang pinakamahalaga is hindi yung gusto nilang ipakita, kundi yung aming ipinapakita sa inyo na sila'y nagsisinungaling, hindi dapat pagkatiwalaan at hindi natin dapat naaniban yung anumang sektang kinabibilangan nila, especially itong Iglesia ni Cristo ni Ginoong Manalo. Ayan, mga kapatid. So at least, may isang dahilan na naman po tayo na mai-enjoy natin yung Pasko. Ayan. Walang bahid ng alanganin. Ayan. Dahil I hope nakatulong itong episode na to sa inyo, mga kapatid.
Ano po masasabi ninyo sa ating episode po ngayon? Paki-comment po sa baba, mga kapatid. At kung like mo ang video na ito, paki-smash na ang like button at mag-subscribe sa ating YouTube channel, Factbusters PH kaya.
Huwag maniwala sa sabi-sabi. E-check muna kung fact nga talaga. Hanggang sa susunod na episode, kasama si kapatid na Gabriel de Guzman. Ako po si Gaborno at kami ang inyong taga-sorry. Ayan, maraming salamat, Brother Gabriel. Ha? Baka mamaya makita din natin si Cesar Seneta. Meron na pala siyang Christmas tree. Ha? O, abang-abang lang tayo.
<laughs> Uy, uy.
Nako, ha.
Uy, baka murahin ka niyan, ha.
O, sige.
Dahan-dahan ka lang.
<laughs> O, di ba? Maghintay-hintay na lang tayo. Malay mo, maging Katoliko na yan mamaya, di ba?
Eh.
Sige, bye po mga kapatid.
<laughs>
<laughs>
Mga kapatid.
So ayan po mga ka-curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mr. Curious Catholic. Muli po, this is Mr. Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Follow and subscribe. Mr. Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless.
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mr. Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mr. Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.